Wala, kain yun. Sige, birthday mo naman ngayon eh. Sige. Kain. Tcharam! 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 Ang sarap. Laki ng kinakain ni Baby. Tcharam! Oh, sarap no. Sarap ng cake na.
Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back.
Hey, what's up mga boss? Ngayon po ay ika 11 months ng aking baby James. Yan po ay bumili po si Papang ng cake. Ayan po yung cake ni regalo ni Papang. Huwag mo sipain. <laughs> Pagkain yan, Baby James. <laughs> Hindi sinisipa yan. Kain ka ng cake. Open mo yung cake. Hi! Hi, Papang! Salamat sa cake, Papang. May pa-cake si Papa, Baby James. Tcharam! Tcharam! Papa. Here. Here. Papa, Papa, Papa. Baby James! Kiss mo, Papang. Kiss mo, Papang. Ah! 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 Oh, oh. Burger! Ah! Papa, mam, papa, papa. Da, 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 da. Oh, yan po mga boss, ganun po kalikot ng aking baby James. Hi, Baby James! Hello! Hi, baby James! Oh, ano hanap mo, ha? Oh, ha? Hi, Baby James! Oh, ano kukunin ng baby ko? Ha? Kain si mama? Oh, ano? Pa? Oh, sige, sige. Ano kukunin ni Baby James? Ha? Ano yung kukunin ni Baby James? Butiki? Wala butiki dyan. Nandun butiki sa labas. Nandun yung butiki eh. Anong butiki eh? Sabi mo, butiki! Butiki! <laughs> Walang butiki dyan. Yan ang butiki oh. Hi! Butiki! Oh. Butiki! Ano hanap mo, butiki? Butiki alam mo? Butiki alam mo? Nagkakalat si Mamang dyan sa ano mo? Sa una mo, Baby James. Suntukin mo, suntukin mo, suntukin mo.
Hi mga boss! Yan po yung pa-cake ni Papa niya. Cake ni Baby James! Baby James! Wala! <laughs> Kumain yung baby ko. Marching. Kumain yung baby ko. Oh. Baby James! Wala, kain yun. Sige, birthday mo naman ngayon eh. Sige. Kain. Para malaman na mamaya. <laughs> Sarap no? Sarap ng cake? Pero kain pa. Kain pa, Baby James.
Teka lang.
Ganda. Ganda. Yeah, yeah. Sarap ng cake, Baby James, no? Dito pala, ma. Me, dito pala, para mahayag. Pahingin ng cake. Pahingin ng cake, Baby James. Pahingin ng cake, Baby James. Oh, dito, mamang. Tcharam! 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 Ang sarap. Laki ng kinakain ni Baby James. Baby James! Oh, sarap, no? Sarap ng cake na. Ha? Marching na. Water, mameng. Mameng, water. Baby James! Hilo na kay Baby James. Nahilo na ang tanaw. <laughs> So, ayan po mga boss. Magpupunas yung aking Baby James. Punas tayo, punas. Ay, ang kulangot. Laki. Ay, sorry po. Ay, sorry po. Ay, sorry po.
1 hour later.
So yan po mga boss, may pa cake po ako, charot. Ayan, see you in September, ika 1 year old ni Baby James. Kaya mga boss, see you in the next vlog. Bye-bye!